OMG! COLEEN Garcia PWERSAHAN ng hinuli ng mga pulis matapos ang ginawa nito kay Billy Crawford. Marami ang nagulat ngayon sa mga balitang lumalabas kaugnay sa biglaan raw na pagpayat ng katawan ni Billy Crawford, kung saan ay lumabas din ang balitang dahil daw ito sa pagbagsak ng katawan nito ay binawian nito ng buhay. Ngunit mas ikinagulat naman ng marami ang umano'y pag-amin raw ni COLEEN Garcia ng totoong nangyari kay Billy Crawford. Viral kasi ngayon sa social media ang sinapit ni Billy Crawford na ito'y namaalam na. Ayon din sa usap-usapan ay hindi dahil sa sakit ang totoong ikinamatay nito. Kalat na kalat ngayon sa social media na may kinalaman raw ang asawa ni Billy Crawford na si COLEEN Garcia sa pagkawala niya. Ayon pa sa ulat ay personal na raw na nagbigay ng kanyang pahayag si Coleen sa mga kapulisan tungkol sa nangyari kay Billy Crawford. Dahil siya lang ang natagpuan na kasama ni Billy nang makita ito na nakahandusay sa sahig. Naisugod naman daw si Billy Crawford sa ospital ngunit hindi na raw nito kinaya. Sa naging salaysay ni Coleen ay inilarawan nito kung saan nagsimula ang lahat. Taliwas naman sa mga naging saksi sa insidente. Ayon sa mga saksi ay nagkakasakitan na raw sina Billy at Coleen. Ngunit kahit anong pananakit naman daw ni Coleen kay Billy ay hindi ito naganti kay Coleen. Napakataas pa raw ng boses ni Coleen habang galit na galit kay Billy. Maya-maya pa raw ay nakarinig na sila ng isang malakas na tunog. At dito na nakita nilang nakahandusay si Billy sa sahig habang tulalang umiiyak si Coleen sa isang tabi. Hindi naman daw makapaniwala ang mga kaanak nila Billy at Coleen na aabot sila sa ganito. Maging ang mga malalapit nilang kaibigan ay sobrang nabigla sa mga pangyayari. Noon pa man raw ay malimit na ang kanilang pagtatalo. Lumabas din kasi sa balita na gumagamit raw si Billy ng ipinagbabawal na gamot. At ito raw ang maaaring maging sanhi ng pagpayat ni Billy. At ito rin daw ang malimit na pagtalunan ni Coleen Garcia. Ayon pa nga sa maraming netizen ay baka ito rin daw ang sanhi ng biglaang pagpayat nito na ikibinabagsak naman ng buong katawan ni Billy. Sa ngayon naman ay wala pang inilalabas na report ang mga kapulisan tungkol sa insidente.